Sumalang sa surprise mandatory drug test ang 30 station commanders o ang mga lieutenant colonel ng Manila Police District at Quezon City Police District sa may Camp Bagong Diwa sa lungsod ng Taguig. Ipinatawag ni National Capital Region Police Office o NCRPO Regional Director Police Major General Jonnel Estomo ang mga naturang station commanders ng MPD at QCPD para isalang sa drug test para mapatunayan sa kanilang mga tauhan at sa publiko na malinis at hindi gumagamit ng ipinagbabawal na droga. Nagbabala si Estomo sa mga station commanders na kapag magpositibo sa droga ay tiyak na kakasuhan at posibleng matanggal pa sa serbisyo. Ayon kay Estomo, ang naturang aksyon ay bilang suporta sa internal cleansing na ginagawa ng DILG sa hanay ng kapulisan. Sa datos ng NCRPO, 30 ang station commanders mula sa MPD at QCPD, habang 35 naman ang substation commanders mula sa NPD, 24 sa NPD at 52 sa SPD. Matatandaan na naunang sumalang sa surprise mandatory drug test ang mahigit sa 72 NCRPO high-ranking officials kasabay ng kanilang paghahain ng courtesy resignation kung saan nagnegatibo lahat sa iligal na droga. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.